Yo, mga kamatik, magandang magandang umaga. Ngayon mga kamatik, papakita ko sa inyo itong mga gawa ko. Yun mga kamatik, dahil sa nakita nyo na mga kamatik, ituturo ko sa inyo kung paano gawin to. Ayan. Simple lang to mga kamatik, tawag dito Diamond Fighter, na wala na siyang palikpik pero nalipad siya na walang buntot. Ngayon, paano ba paggawa na ito mga kamatik? Tuturuan ko kayo kung paano gawin mga ganitong klaseng saranggola na simpleng-simple lang, kahit ikaw kaya mong gawin to. Panoorin mo lang yung video, matututo ka na. Tara mga kamatik, gawin na natin. Yo mga kamatik, ganito lang yan. Kailangan nyo mga kamatik ng dalawang kawayan lang. Ayan. Ngayon mga kamatik, kailangan kung malaki ang kamay mo, 2.5 na dangkal. 2.5. Kung maliit naman ang kamay mo, mga kamatik, 4 na dangkal. Same lang ang sukat, mga kamatik. Pantay lang. Siyempre, mga kamatik, para mapabilis yung gawa mo, kailangan may pansukat ka. Pansukat. Ngayon, gagawa tayo ng diamond na simple lang mga kamatik. Kailangan, kung malaki kamay mo, 2.5. Kung maliit ang kamay mo, 4 na dangkal. Ngayon mga kamatik, tuturo ko sa inyo kung paano gawin na simple lang ang pagkagawa mga kamatik. Kailangan mga kamatik may panukat para mapabilis yung gawa mo mga kamatik.
Yan mga kamatik, gawa na. Sasukatin nyo ulit kung papantay siya. Ngayon, kailangan talaga ng tali dito. Tali lang, hindi kawayan. Kasi may nagtatanong kung kawayan, ilalagay din. Sabi ko, tali lang, mga kamatik. Yan. Pag ganyan lang. At titignan niyo kung pantay. Yan mga kamatik, ganyan lang kasimple. Tinuro ko lang mga kamatik yung simpleng paggawa lang ng diamond para matuto kayo kaagad na gumawa ng saranggola na simple lang. Kaya may tali to para matibay yung saranggola mo kahit tumakbo ka, hindi siya masisira agad. Siyempre, konting ingat din pagka may saranggola ka para hindi ka bili na bili. Ayan mga kamatik, tapos na yung ating diamond. Ayan. Ngayon mga kamatik, lalagyan natin ng cover na simple lang paglagay. Dito gagamit tayo ng plastic. Ayan.
Ngayon mga kamatik, babalutan natin. Gagamit tayo ng tabla para hindi malagyan ng rugby yung lamesa. Ayan, lagyan na natin. Diyan tayo maglalagay mga kamatik para hindi maano yung lamesa. Pangalawa, kailangan tayo gumamit ng rugby. Pagka gagamit ka ng rugby, kailangan kayo magmas para hindi nyo maamoy yung amoy ng rugby. Ito yung rugby, konti lang. Ngayon, paano ba paglagay ng rugby? Mga kamatik, simple lang. Gagamit kayo ng kamay. Ito lang. Yung may nagsabi sa akin, cotton buds lang daw yung ginagamit pag ano ng rugby. Kamay lang mga kamatik, gagamitin mo. Natatanggal naman yung kulay na yan, ay yung pandikit. Rugby, pag natuyo, natatanggal sa kamay para hindi pangit yung pagkakagawa. Ngayon mga kamatik, tuturo ko sa inyo kung paano gawin. Paano lapat ng plastic sa saranggola. Una, mga kamatik, lagay ka ng rugby. Gamit ka ng fingers. Yan. Ganito lang mga kamatik, oh. Lalagyan mo to rugby. Ngayon, pagka nalagay mo na, ilapat mo na yung plastic. Ayan. Tapos gaganyanin mo mga kamatik para dikit na dikit. Mga babatakin mo. Ayan. Gugupitin. Ginawa ko itong simpleng, tinuro ko mga kamatik, itong simpleng saranggola lang na madaling gawin para makuha nyo kung paano gumawa ng saranggola mga kamatik. Lagyan ng rugby yung kanyang plastic. Tapos, kailangan mabilis kayong magtiklop kasi pagka hindi kayo mabilis, Didikit kaagad yan at mabubuhol yung magiging naglulukot yung plastic mga kamatik. Pagka nalukot yan, di na maididikit yan, mauunat. Kailangan mabilis. Yan mga kamatik, nagawa na natin itong side. Ngayon dito naman sa side. Lagyan ulit ng rugby, yung kawayan. Dito. Tapos, katulad nito, yan. Kailangan lapat na lapat. Tapos, gupitin. Yan, kailangan meron kayong ano. Kailangan meron kayong plastic na pagdidikitan. Yan. Kumbaga yung tawag dito, nakalimutan ko na. Para pagka yan, hindi kailangan gupitin sakto. Kailangan meron ka rin anong plastic din. Ayan kita. Ayan. Yun yung mga matik. Tapos tutupiin mo. Ayan, mga matik, pagka may sobra, gugupitin nyo na lang. Ayan, mga matik, tapos na yung gawa natin. Simpleng diamond lang na may, ayan, simpleng diamond lang. Ngayon mga matik, lalagyan natin ng design para gumanda yung ating diamond. Pwede ka gumawa ng design na mas maganda pa mga kamatik. Pero kung mabilisan, mga kamatik, kayang-kaya, mabilisan gawa para makapagpalipad ka kaagad.
Ganyan lang. Pinili ko mga kamatik yung bilog. Paano ba gumawa ng bilog mga kamatik? Ganito lang. Yan, bilog ha. Tutupiin mo lang siyang ganyan. Tapos cut mo lang. May mga kamatik, bilog na. Ayan. Tapos medyo pabibilogan pa natin. Ayan mga kamatik. Dahil sa simple lang yung gagawin natin na design, bilog lang nilagay ko para mapabilis yung gawa. Ayan. Maliit na bilog. Ayan mga kamatik, bilog na. Ayan mga kamatik. Tapos na yung diamond fighter natin. Ganyan lang kasimpleng gumawa mga kamatik. Simple lang ang paggawa ng diamond fighter mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Tinuro ko lang sa inyo yung simpleng paggawa ng saranggola na diamond. Yan. Pagka magaling ka na gumawa mga kamatik, ganyan ang magagawa mo. Ayan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Tinuro ko lang sa inyo paggawa ng diamond fighter. Salamat.